Pumalag ang Foreign Affairs Department at Philippine Coast Guard sa naging pahayag ng China nang payagan nilang makalusot patungong Ayungin Shoal ang mga chartered boat ng A F P na naghahatid ng supply at pagkain. May ulat si Bea Bernardo.
Bumuelta ang Philippine Coast Guard sa pahayag ng China na pinayagan nila na makalusot ang mga chartered boat ng Armed Forces of the Philippines na may dalang mga supply at pagkain dahil sa humanitarian reasons. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, hindi totoo ang mga pahayag na ito ng China. Hindi naging madali para sa mga barko ng Pilipinas na makarating sa Ayungin Shoal dahil makailang beses na hinarang at hinaras ng mga barko ng China ang ating mga barko at hindi maituturing na makatao ang ganitong aksyon.
The supply operation that we had yesterday is not a walk in the park. Uh, we still experienced dangerous maneuvers. They still attempted to block our supply operation.
Nanindigan naman ang Department of Foreign Affairs na ang rotation at resupply mission ay karapatan ng Pilipinas. Ito'y matapos sabihin ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian na nag-ugat ang problema sa resupply mission dahil sa pagdadala ng construction materials sa B R P Sierra Madre. Ayon kay D F A spokesperson Ambassador Maria Teresita Daza, ang pag-exercise ng Pilipinas sa ating karapatan at jurisdiksyon sa mga maritime zone ay hindi kailangang aprobahan ng anumang bansa. Maging ang Philippine Coast Guard, iginiit na hindi kailanman kailangang magpaalam ng Pilipinas sa China hinggil sa mga supplies na dadalhin sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Malinaw aniyang nakasaad sa UNCLOS na ang Ayungin Shoal ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas.
We don't need permission from the People's Republic of China. Ang Ayungin Shoal ay uh, napapaloob sa ating exclusive economic zone. We have the sovereign rights over these waters.
Bea Bernardo para sa Bayan.